Quick shift. Hala, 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 hala. Ba't, hala, ba't nag-iba ang motor natin? Anong nangyari? Eh, teka. Teka, teka, teka. Ano nangyari sa motor natin? Ba't nag-iba? Good morning po, magandang araw po sa lahat at welcome back muli. Matagal-tagal din natin hindi nagamit ang motor natin. Kaya matagal tayong hindi nakapag-vlog. Warm up natin. So, ayan, maduming madumi ang motor dahil almost a week ko rin na hindi nagamit. At kakalabas lang ngayon ulit. So, ayan po si M T oh nine natin at kakagising lang. Grabe kadumi oh, punong-puno ng putik. Maulan kasi yung last time na ginamit ko siya pauwi ng bahay. Oh, warm up na. Nasa low pan temperature. Pagdating ng mga forty yan ay bababa ang, ang minor niya at pwede na natin patakbuhin. Pero mas safe ay nasa fifty degrees Celsius yan, forty. Pwede na to. So tayo na po, konting ikot lang at pangtanggal lang ng kati. Pwede nang hatawin. <laughs> So today is Sunday, October fifteen at ilang araw din hindi natin nagamit si M T oh nine kaya uh, matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog. So lumabas ako ng bahay ngayon para magamit ito at painitin naman siya minsan. Ah, sarap talaga. <laughs> Napakagaan niya. Ibang iba talaga ang power ng M T oh nine. Sobrang sobrang smooth, sobrang sarap gamitin. Ah, second gear pa lang, hindi pa sagad ah, nag one forty na. I know, ang third gear nito maabot ata ng one sixty. Dito lang tayo madalas nag-iikot sa barangay namin sa may Catalunan dahil uh, hindi gaanong matao at maganda ang kalsada, hindi rin matraffic. So ikot lang tayo ng Mintal.
Wow! Quick shift. Ah, sarap. Napakalakas talaga niya. Napakalakas talaga niya. At napakagaan niya. Na nasasayangan ako na ibenta itong motor na ito. <laughs> Pero parang gusto ko na naman bumalik sa one thousand. Ibang iba pa rin talaga yung tunog ng one thousand c c. At yun lang, uh, mas matipid talaga ang ganito na three cylinder lamang. Tingnan nyo ha. <laughs> Yung kaliwa, dalawang linya, dalawang lane. <laughs> Doon sa kanan ay isa lang. Uh, parang hindi na tapos na road widening project dahil uh, malamang uh, private itong lupa sa kanan at hindi pa na-settle <clears throat> ng government. Ah, masarap talaga. Quick shift. Masarap gamitin ng quick shift. <laughs> Woo! Panalong panalo. Downshift. Paborito ko talagang pasyalan itong Mintal dahil uh, ewan ko ba, oh, masarap lang siyang ikot-ikutan. <laughs> Rather than papasok tayo doon sa downtown na masyadong matraffic. Dito kasi ay minsan makakahataw ka at uh, hindi ganong mara maraming mga sasakyan, motorsiklo. Kaya masarap siyang ikutan. At very progressive ang Mintal ha. Uh, yung dating tinitirahan natin sa Cebu ay talunin pa ng barangay Mintal. Nagbebenta ng mga buko juice, mga kakanin. Masarap dito yun oh. Oh, napakarami mga durian, mga prutas. Ah, dito po sa may bypass Catalunan, Mintal. Ah, sasarap na buko juice. Talagang ang sarap ng buko juice nila dito. Ah, hindi tinipid sa sangkap. Napaka mura, uh, sulit na sulit talaga ang yung pera. Ah, sa halagang sampung piso, twenty pesos ay may masarap ka na na buko juice. Hala, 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 ba't, hala, ba't nag-iba ang motor natin? Anong nangyari? Eh, teka, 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 ano nangyari sa motor natin? Ba't nag-iba? Ala ka, ala, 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 ano nangyari sa motor? Uy, anong nangyari sa motor natin? Ba't, ba't umiba ang motor natin? Anong nangyari? Ala ka, anong nangyari? Naging Aerox twenty twenty-three matte gray na fully paid. <laughs> Anong nangyari? Ah, <laughs> wah, ah, baba, terrible. So, Namamalik matata tayo. Ba't naging Aerox ito? <laughs> Ah, napakagwapo pa naman, oh. <laughs> Ah, sige, hanggang dito lang po mga kaibigan at maraming salamat po. Alam.